Muli, isang mapagpalang araw sa ating mga kapatid. Tayo muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ika-22 kabanata na ng aklat ng Exodus. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan. Salamat, Lord, sa mga pagkakataong patuloy niyo pong ipinagkakaloob sa amin. Salamat sa araw na to. Taglay namin ang kalakasan at muli, dumudulog kami sa iyo ng may pagpapakumbabang puso. Bigyan mo kami ng karunungan na nagbubuhat sa iyo, Panginoon, upang higit naming maunawaan at maibahagi, Panginoon, ang iyong mga salita ng may tamang pagpapaliwanag. Salamat, Lord, sa iyo pong pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Exodus chapter 22 verse 1, kapag ang isang tao ay nagnakaw ng baka o tupa at ito'y pinatay o pinagbili, papalitan niya ito. 5 ang ipapalit sa isang baka at 4 naman sa isang tupa. Kung mapapansin po natin, no, ang pagnanakaw ay nasa ikasampung utos din, no, na makikita natin sa Exodus chapter 20, verse 15. Subalit, ito pong chapter 22 po ng Exodus, dito natin makikita yung specific, no, na or yung detailed na utos patungkol po sa pagnanakaw. Sabi po sa verse 2 to 4, sabi dito, kailangan siyang magbayad. Kung walang ibabayad, siya ang ipagbibili at ang pinagbilhan ang ibabayad sa kanyang ninakaw. Kung ang ninakaw naman ay makita sa kanya at buhay pa, doble lamang ang ibabayad niya. Kapag ang magnanakaw ay pumasok ng gabi at siya ay napatay ng may-ari ng bahay, walang pananagutan ang nakapatay. Kung ang pagkapatay ay naganap sa pagsikat ng araw, mananagot ang nakapatay. So dito po pinapakita na matindi, no? Matindi yung parusa. Kung halimbawa may nakanakaw ka ng hayop, no, binabalik ito ng 500%, no? Kung halimbawa isa, babalik mo ito ng 5, no? Or depende sa halaga, no? Depende sa halaga ng hayop na nakuha. Dito rin po makikita natin, no, sinasabi dito kung hindi ka makakapagbayad dahil wala kang pambayad, ay Inaatasan na ibenta yung taong nagnakaw at yung napagbilhan nito, ito ay ibabayad doon sa kanyang ninakaw. Dito po makikita natin, no, na hindi makukulong kasi ngayon kapag nagnakaw ka, makukulong ka, no, sa ating kapanahunan ngayon. Samantalang noong time nila, hindi. Kailangan po nilang i-restore yung kanilang mga ninakaw, ibalik yung kanilang mga ninakaw. Kaya siguro ng mga time na yon, hindi mo na nanaising magnakaw kasi talaga namang babalik at ibabalik mo yon ng mas mabigat, no, ng mas madaming ulit. Sinasabi rin po dito na kapag ang nagnakaw ay pumasok ng gabi at napatay siya ng may-ari, o walang pananagutan yung may-ari kasi po dito pinapakita na merong karapatang mabuhay, no, ang tao. Kumbaga talagang binibigyan siya ng pagkakataong ipaglaban niya yung kanyang buhay. Pero sabi dito may hangganan yon kasi kapag ang magnanakaw ay napatay sa araw or pag yung sikat na sikat yung araw, may pananagutan na yung may-ari kasi pinapakita dito yung karapatan ay may hangganan. Ano po? May hangganan yung karapatan ng tao na may sariling tahanan, I mean, yung may-ari ng tahanan, ano po, or may-ari ng mga hayop. Na ibig pong sabihin, meron din karapatang mabuhay even magnanakaw. Ayan. So dito po makikita natin ano po yung katarungan na ipinaiiral ng kapanahonang iyon ay pantay, no? Or patas sa lahat. Verse 5, sabi po dito, kapag ang hayop na alaga ay nakawala at nakapanira sa bukid ng iba, papalitan ng may-ari ang anumang nasira ng kanyang hayop. Ang ibabayad niya ay ang pinakamainam na ani ng kanyang bukid. Kapag may siga, kumalat ang apoy at nakasunog ng mga inani o ng pananim ng iba, ito ay babayaran ng nagsiga. Kapag ang salapi o anumang ari-arian ng isang tao ay pinagkatiwala sa kanyang kapwa at ang mga ito'y nawala sa bahay, pagbabayarin ng doble ang kumuha kapag ito'y mahuli. Kung di naman mahuli ang nagnakaw, ang pinagkatiwalaan ay panunumpain sa harapan ng Diyos para patunayang wala silang kinalaman sa pagkawala ng inihabilin sa kanya. Dito po pinapakita, no, na hindi lang natin pananagutan yung mga bagay na hindi maganda na ginawa natin sa ibang tao. May pananagutan din tayo sa mga bagay na kumbaga responsibility natin pero hindi natin ito nagawa ng maayos o kaya meron tayong pagkukulang, meron tayong pagpapabaya. Ano po? Kaya makikita natin dito sa verse 5 na sinasabi niya na bawa may alaga ka, so syempre responsibility mo to. Tapos itong alaga mo, nakapanira to ng bukid ng iba, talagang may pananagutan ka doon na kailangan mo itong Gawan ng bayad or gawan ng, palitan ng pinakamainam, ano po, na bayad. So dito po makikita din natin talaga na yung mga bagay na nagawa nating mali, no, ay ating pinagbabayaran. Hindi lang yun, kundi maging yung mga bagay na dapat ginagawa natin pero hindi natin siya nagawa. So, ayan po. At dito rin po, no, makikita din natin even yung ipinagkatiwala sa iyo yung isang mahalagang bagay, ano po, tapos nanakaw ito. So, ibig sabihin, responsibilidad mo na yun eh. Ikaw na yung accountable sa bagay na yun. Na pag nawala yun, talagang panunumpain ka na totoong wala talaga sa'yo, hindi mo tinago o hindi ka kakutsaba dun sa pagkawala niyon, no? So sa bagay na yun, dapat pala maging handa talaga ikaw bilang tagapag-ingat, no, ng mahalagang bagay ng iyong kapwa. Kasi kung sakaling mawala yon, talagang dapat hindi maging offensive sa'yo na kailangan patunayan mo na wala sa'yo yung bagay na yon. Dito po pinapakita talaga dito yung hindi lang yung pagiging patas ng Panginoon, no, kundi para mas maging makatotohanan ang sinuman. Kumbaga ito po yung tawag ng pagiging katapatan, yung tawag ng pagiging matapat ng isang tao, no, maging sa kaibigan or nasa kapatid. Verse 9, anumang usapin tungkol sa pag-aangkin ng nawawalang asno, baka, tupa, damit o anumang bagay ay dadalhin sa harapan ng Diyos. Ang mapatunayang nang-aangkin lamang ay magbabayad ng doble sa tunay na may-ari. Kung mamatay, mapinsala o inagaw ang isang asno, baka, tupa o anumang hayop na paalaga ngunit walang nakakita sa pangyayari, ang nag-aalaga ay manunumpa sa harapan ni Yahweh upang patunayan na wala siyang kinalaman sa pangyayari. Ito'y dapat paniwalaan ng may-ari at wala ng pananagutan ang tagapag-alaga. Ngunit kung ninakaw ang hayop, magbabayad ang tagapag-alaga. Kung ang hayop naman ay pinatay ng isang hayop na mabangis, ipapakita ng tagapag-alaga ang bahaging natira at wala siyang pananagutan. Kapag ang isang tao'y nanghiram ng isang hayop at ito'y namatay o napinsala ng hindi nakikita ng may-ari, babayaran ito ng nanghiram. Ngunit kung naroon ang may-ari, hindi ito babayaran, lalo na kung inupahan ng upa ang magiging kabayaran. So yan, dito po makikita natin, no, even dun sa kaliit-liitang bagay na sapat Paningin ng iba, no, may matter siya sa Panginoon. Ano po yung pinalaga, na tapos napilayan to, nasaktan ito, namatay ito, no? Still may pananagutan pa rin yung nanghiram or nagrenta nito. Subalit, sabi nga natin po dito, laging patas si Lord, no? Lagi siyang patas kung humatol, na ipinapakita po dito na kung ang isang bagay ay hindi kontrolado, both, no, ng may-ari at nung nanghiram, o nung may-ari at nung tao na pinagkatiwalaan, still merong kaakibat ito na parusa or kaakibat ito na yung tinatawag nating absuelto siya sa bagay na yon. So nakadepende po talaga ito kung ito naman ay dapat mong gawin pero hindi mo ginawa, may pananagutan ka dito. Ito naman ay hindi mo ginawa or dapat hindi mo gawin pero ginawa mo, still may pananagutan ka pa rin. Ayan, ganyan po katindi yung batas nung panahong iyon. Verse 16, kapag ang isang dalaga hindi pa nakatakdang ikasal, ay inakit at sinipingan ng isang lalaki, siya ay pakakasalan ng lalaking iyon at bibigyan ng kaukulang dote. Kung hindi pa pumayag ang ama na ipakasal ang babae, ibibigay na lang sa ama ang halagang katumbas ng dote. Ayan, so makikita po talaga natin dito kung gaano kahalaga, no, yung virginity that time, na kung saan talaga pinapakita po dito na may kaukulang kabayaran ito, no? Isa pa po sa makikita natin dito is bakit yung tatay, no? Because he is the head of the family, no? He is the accountable, no, pagdating sa kanyang anak. Ayan. 18, ang mga mangkukulam ay dapat patayin. O, so dito din po, may kaakibat po na parusa ng kamatayan ang mga mangkukulam. Ito po ay statement, ano po, na matibay, matalas, no, dito sa ating pag-uusapan ngayon. At yung sorcerer po, meron siyang dalawang bagay na ipinapakita. Una, ito yung mga kakayanan na merong connection sa mga dark and demonic forces, ano po, or demonic power. At pangalawa naman, ito ay may kaugnayan sa kaalaman ng paggamit ng mga gamot, no? Yung mga pinagbabawal na gamot or mga bagay na yung mga iniinom na hindi nakakapag-manipulate, nakakapag-control, nakakawalan ng kakayanan ng isang tao na ipaglaban or ipagtanggol yung kanyang sarili. Ano po? So, dito makikita natin pala pag sinabing sorcerer, hindi lang siya sa mga dark or demonic power, no? Kundi meron pa rin to yung mga may kaalaman sa mga gamot, no, na Na kumbaga nagti-take advantage dun sa ibang tao. So yan po ay hindi nakalulugod sa Panginoon. At ang sabi nga dito ay may kaakibat na parusa at yun ay ang kamatayan. So sa 19, sinumang makipagtalik sa hayop ay dapat patayin, yung bestiality, ano po, no, na common na nakikita na natin ngayon sa social media, no, meron ng ganitong mga ginagawa, no, mga practices, no, no mga wrong practices na kumbaga po ay hindi nakalulugod sa Panginoon. So hindi pala siya bago, no, kasi even dun sa Old Testament hanggang sa ating kapanahunan ngayon ay nangyayari, at kaya ito ipinagbabawal ng Panginoon na talagang sadyang may mga tao na pilit na itong ginagawa, no, as normal, which is hindi pa rin kalugod-lugod sa ating Panginoon. Verse 20, sino mang maghandog sa Diyos-Diyosan ay dapat patayin sapagkat kay Yahweh lamang dapat maghandog. Ayan, so isa pa rin po ito na nagiging normal sa mga tao ngayon, no? At pinangangatwiranan pa, no? Hindi po ito kalugod-lugod. 21, huwag ninyong aapihin ang mga dayuhan. Alalahanin ninyong naging dayuhan din kayo sa Ehipto. So dito po makikita natin na kaya pala minsan pinahihintulot sa atin ni Lord yung isang bagay kasi ayaw niya na, kumbaga, pag dumating sa punto na merong mga tao na sa ganong kalagayan, dapat tayo yung unang nag-extend ng mercy. Ano po, na kung saan hindi natin gagawin sa kanila yung mga naranasan natin, which is baliktad, no? Sa panahon natin ngayon, pag nakaranas sila ng pait, ng sakit, ng mistreated, no, or yung hindi magandang pakikitungo ng ibang tao, pag dumadating sila sa point na sila yung nakakaluwag, gusto nila maranasan ng ibang tao yung naranasan nila, which is hindi po yun ang dahilan or nais ng Diyos na mangyari sa ating mga kapatid. Ayan po, ano pa ba? Sinasabi niya dito na 22, wag din ninyong aapihin ang mga balo at ang mga ulila. So talagang dito po makikita natin yung mga broken talaga, malapit sila kay Lord at ito ay pinangangalagaan niya. 23, kapag inapi ninyo sila at dumaing sila sa akin, tiyak na pakikinggan ko sila. Dahil dito kapuputan ko kayo at lilipulin sa pamamagitan ng digmaan. Sa gayoy, mabibiyuda rin ang inyong asawa at mauulila ang inyong mga anak. So sabi nga natin kanina, kapag tayo nakaranas ng pang-aapi, nakaranas tayo ng pang-aalipin, pag dumating tayo na tayo ang nasa maayos na pamumuhay, huwag natin iparanas yun sa iba. Kasi nga, yun talaga ay inalaw ni Lord na mangyari sa atin para pag dumating yung punto na tayo na nakakaluwag, no, na tayo naman yung maging kasangkapan ng Diyos na maging kamay niya para sa mga taong makakaranas sana nito, no? Na kumbaga dito makikita po talaga natin yung kahabagan at pag-ibig ng Panginoon. Huwag ninyong Lalapastanganin ang Diyos, ni mumurahin ang mga pinuno ng inyong bayan. Ayan, so dito po, no, ngayon kapag nakakakita tayo ng mga leaders sa ating bansa or sa bayan or sa lugar na kung saan tayo ay naroroon, no, parang kapag nagkamali sila, napakadali para sa atin magbigkas ng mga pangit na salita laban sa kanila, which is hindi po yan nakakalugod sa Panginoon. Sabi din po dito, sabi niya, huwag ninyong kakalimutang maghandog ng inaning butil, alak na mula sa katas ng ubas at langis sa takdang panahon. Ihahandog ninyo sa akin ang inyong mga panganay na lalaki, no? So, yan, isa pa rin po yan sa pinakikita ng salita ng Panginoon. Ihahandog din ninyo sa akin ang panganay ng inyong mga baka at tupa. Huwag ihihiwalay sa ina ang panganay nitong lalaki hanggang sa ikapitong araw mula sa kapanganakan. Sa ikawalong araw, ihahandog siya sa akin. Kayo'y aking bayang pinili, kaya huwag kayong kakain ng karne ng hayop na pinatay ng mabangis na hayop. Ipapakain ninyo iyon sa mga aso. Ayan po. Bakit po sinasabi dito ni Lord na akin yung panganay, no? Kasi po naalala ninyo sa Ehipto kung saan yung pinakasampung peste, no? Yung mga panganay ng Ehipsyo ay pinatay. Subalit, iniligtas ng Diyos ang mga taga-Israel or ang kanyang bayan, no? Na sinasabi niya po na mula ngayon, lahat ng mga panganay na lalaki ay akin, no? Kasi po talaga ito po yung pinaka-root na story po nito. Kaya sa ganitong paraan, makikita po natin ano po, yung katapatan ng Diyos mula sa umpisa hanggang sa panahong ito at nararanasan din natin hanggang sa ating kapanahunan. Sinabi niya rin po dito, no, sa verse 29, huwag ninyong kalilimutang maghandog ng inaning butil, alak na mula sa katas ng ubas at langis sa takdang panahon, no? Yung term na takdang panahon. So, ibig sabihin, huwag nating i-delay, ano po, kasi kumbaga dito pinapakita talaga na dapat yung pagsunod ay dapat ano na yung bukod sa kusa, no, bukod sa kusa, dapat is sa timing ni Lord, hindi sa timing natin. Ano po talagang pinapakita dito na kailangan i-honor natin si Lord dun sa mga bagay na ipinagkaloob niya sa atin ng tamang panahon, hindi delay. Ay Lord, next ano na lang ako, no? Next time na lang ako mag-offer, no? Hindi po siya ganun kasi pinapakita po talaga dati dito na kapag tayo ay nag-offer kay Lord, huwag natin siyang i-delay, no?
At sinasabi doon sa last verse dito na, kinuha yung aking bayang pinili, huwag kayong kakain ng karne ng hayop na pinatay ng mabangis na hayop, no? So bakit? Kasi nga po, di ba noon time na yon pinagbabawal din even yung kumapit sa patay, no? Kasi nga itinuturing na po siyang madumi. No? So once na pinatay na siya ng hayop or ng kapwa hayop niya, tinuturing na po siyang madumi kasi patay na siya, no? Kaya hindi po yan pinahintulutan ni Lord na kainin ng kanyang anak, no, ng kanyang bayan. So dito po pinapakita talaga dahil ang ating Diyos ay holy, siya ay banal, dapat po tayo mamuhay tayo ng may kabanalan at kalinisan. Muli, sana po ay napagpala tayo sa pag-aaral ng kanyang salita. Kay Jesus po ang papuri sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. Salamat po. Goodbye.